Ang uh, bala kong gawin ngayon, eh, ito, papalit tayo ng bolts. Yan, yung fender bolts. Ang pangit kasi pula. Wala namang ibang kulay dyan na pula eh. Ewan ko ba't pula nilagay nila. Itim sana, no? Palit ko yan. Papalitan ko yan. Tapos check ko to. Gusto ko sana check yung bearing to. Kung may grasa ba. Then sabay ko na yung brake pad sa harap. Kasi naka one two na ata tinakbo nito. So gusto ko malaman kung may alog to. Kasi pag may angkas, parang may narinig akong lagutok. Di ko alam kung saan galing. Kung sa harap, sa may crown race ba yun? Ball race? Or check ko na lang kung may alog to. Gusto kong malaman, sana makaya. So five lang kailangan natin dito. five dito. Ang papalit ko dyan, J D M na ano, J D M bolts. Pakita ko sa inyo mamaya. Eh, siguro lagay ko na rin link sa Shopee. Shopee lang yun. Tapos ito pala mga boss, may washer to. Ito wag nyo kakalimutan mamaya pag kinabit nyo na yung bago. Tanggalin muna natin yan. Yung kabila, naluwangan ko na ata. Naiiwan eh. So, naluwangan ko na to kanina. At ang hirap na naman mag-video no pag, pag isang kamay. Ayan, naluwangan ko na. Kasi tayong tagawak eh. So, kaya mabagsak na yan dyan. Pero okay lang. Kasi nga, wala tayong <laughs> taga-video. Taga-video. May taga-video tayo. Hindi yan mabagsak. Pero okay lang yan. Hindi naman yan mababasag. Matibay yan. Hugutin na natin. Pataas lang hugot. Kailangan nyo i-clear to eh. So may stanchion ba yan? Tapos tabi muna natin to. Tabi ko muna. Then, luwangan ko na to. Size seventeen. seventeen. Mukhang kailangan ko ng pangkontra. Try mo natin walang pangkontra. Hindi ka gaano. Kailangan may pangkontra. seventeen. fifteen. fifteen to. Kailangan ng pangkontra. Maluwang na. Parang may thread locker sila nilagay. Balik ko muna. Kasi need ko i-jack to eh. Ito, ginak ko na. Ayan, nakaangat na yan oh. <laughs> Pero nagpatulong ako, may nag, ano, diin sa likod. Tapos siya ko sinalpak yung jack. Tingnan natin kung matatanggal. Matatanggal ko mag-isa. Yun.
Ayun, natanggal siya. So check natin to, no? Kung may alog or what. Kailangan ko ng goma. Kaya nalagyan ko pa na extra support doon. Baka katakot, baka bumagsak. Pangit talaga ng quality nito mga boss to. Pakita ko sa inyo. Tanggalin ko sana yung speed sensor plate. Nabilog yung dalawang bolt. Ayun, oh. Ito natanggal ko maayos. So walang problema dun sa pag-remove ko. Masyado nila naigpitan. Ginamitan ko ng special tools. Yun, oh. Oh, tsaka to. Tsaka nasa na yun? To, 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 to. Ito nakatanggal. Doon sa dalawang na stock. Papalitan ko na lang yan ng ano. Uh, mas magandang bolt. Kung kabing ko to. Mga naman, wala namang alog. Gusto ko lang makita kung mukha naman siyang walang alog, pero gusto kong makita kung may, may grasa ba to or what. Mukha naman may grasa, pero anong, anong klaseng grasa yung nilagay nila. Dahan-dahanin lang natin. Ayan. Ayun, tungkol siya. Tanggalin ko sana yung ano eh, itong rotor. Kaso sobrang higpit, baka mabilog. Hindi ko na tinanggal. Tapos, anong number ng bearing? Hindi ko mabasa. Ayun, sixty-three oh one. Hindi lang kita, no? sixty-three oh one. Try natin kung ma-focus. sixty-three oh one nga ba? Ayan. sixty-three oh one. Kung hindi ako nagkakamali, ah. Baka naman may grasa to kasi may traces. Walang alog, maganda. Check ko rin mamaya yung kabila. Oop, tanggal na. Ah, yung white. White grease. Siguro, hindi ko muna palitan yung grease dito. Meron naman pala, ayun oh. Meron. Tapos wala naman siyang alog. So, mukhang safe tayo dyan. Hindi ko muna pakialaman yung grease para malaman ko kung gaano katagal itatagal ng factory. Factory grease, di ba? Kasi original eh. Tingnan natin kung tagal siya ng one year, two years, three years bago ko palitan ng item. Oh, natanggal yung spacer. Kaya dyan yan sa kaliwa. Baka magkabalik. Parehas pa. Hindi. Hindi siya parehas na spacer. <laughs> Teka nga, check muna natin. Hindi yata parehas ah. Pwede ba magkabaliktad to? Ito yung sa kaliwa. Ah, hindi, ito yung sa kanan. Mamalito tayo. Ito yung sa kanan. Ah, parehas naman pala. Kinabahan ako dun ah. Kala ko magkaiba. Anyway, uh, tayo dito. Naku, madudumi yung rotor natin. Ano tayo ito?
Flathead. Ayun. Uy! Parang ano to ah. May alog ba? Hindi ko ma-sure kung may alog to o wala. Pero parang wala naman. Parang kasi gumagalaw ng konti. Goods na to, goods, goods. Tingnan nga natin, may grasa to mamaya. Wala pang grasa tong kabila. Meron din. Meron din. Madami din. You know, color white. Oh, walang alog. Kasi kung may alog yan, mararamdaman natin. Goods na tayo dyan. So, balik ko na lang to. Ah, yung brake pad pala. Oh, nandito na. Check ko na yung brake pad. Kaya, balik muna natin to. Check ko yung brake pad kung... Kasi one two na ata tinakbo ko eh. Pangit na klase daw kasi yung brake pad nito eh. Brake pad at one to fifty kilometers. Medyo makapal pa. Dumi nga lang, no? Kasi nagmarilake ako niyan. Siguro linisin ko na rin kaya ito bago ikabit. Pwede, pwede. Makapal pa, makapal pa. Ano daw to? Sniper one three five front. Balik na nga natin to. Linis naman. Yan. Okay. Kabila. Tapos, speed sensor plate. Ito na papalit ko. Yan, Allen bolt. Tapos, lagyan natin ng pampakapit. Kasi stainless to eh. Medyo dumudulas ang stainless pag umiikot. Pero tested ko na to sa bike ko. Hindi na ako natanggal ng rotor bolt. Ay, nalaglag! Saan na yung nalaglag? Yun. Kunin natin mamaya yung nalaglag. Lagyan natin isa pa. Pag yung thread locker na red nilagay ko, sobrang higpit nun. Ito, sakto lang to. Hindi na yan luluwang. Dati nalaglagan ng rotor bolt sa bike ko. Nilagyan ko niyan. After nun, hindi na ako nalaglagan. At hindi siya mahirap tanggalin. Madali lang. So, nasa na isang nalaglag? Diyos ko, pumasok. Kala ko pumasok sa ano eh. Sa center hub eh. Ano yun eh. Di ba may butas yung front hub nito?
Wala ako, pahirapan tayo. Yan. Bumili ako ng gloves, di ko naman nasuot, no. Hirap kasi magtrabaho na may gloves eh. Bumili din ako ng torque wrench, hindi ko naman ginagamit. <laughs> Ang hirap gamitin eh. Ito, sakto lang. Iba kasi pinapatunog pa ito eh. Ginaganon pa, kaya ang hirap tanggalin, nabibilugan. Hindi naman siguro sasayad to dun. Pag sumayad, laking problema yan. Kasi halos parehas lang naman silang flat. So, balik natin spacers. Ito yung kabila din. Kabit na natin yung mamaya. Kabit na natin tong animal na to. Sana kayanin ng walang katulong. Eh, jack tsaka kahoy naman yan eh. Support. Ingatan nyo lang yung sensor. Speed sensor na wag tamaan. Tapos shoot nyo muna sa caliper disc. Yan, pag na-shoot na yan, shoot na. Tsaka natin taas. Leche, kailangan, kailangan may katulong. Tawagin ko anak ko. Yan, push mo, push mo yung, dandan lang. Push mo yung rod, sige. Sige, hanapin mo. Wait, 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 wait. Back out, back out. Hop, sige, push mo ulit. Dandan lang ah. Takbo, dandan yung ano ko. Sige, all the way. Kaya ba? Okay, sige, all the way, all the way. Okay, sige pa, sige pa. Sige pa na ano eh. Sige pa. Ah, wait lang, wait lang. Sige, push mo pa. Dandan lang. Sige. Okay. Alright, then up ka rin. Balik ka rin sa taas. Wait lang, wait lang, wait lang. Okay, then lift. Up. Steady, ah. Hold, hold. Hold it. Down, down, slowly. Okay, thank you. You can now go back playing Call of Duty. Yun, nakabit din. Kailangan may katulong. Ang hirap pag mag-isa. Baka ano eh. Baka malaglag. Ang hirap eh. Yung Hornet ko kasi dati, ginak ko ng jack ng kotse sa likod. Wala pa akong ano nun eh. Uh, A B A stand or paddock stand. Puta, nalaglag yung motor ko. Bag! Buti wala nasira. Sayang, naibenta ko yung inline four na yun. Kaya, higpitan ko na lang to. Higpitan ko na lang yan. Yun, pasok naman lahat. Hindi ko na tinanggal yung speed sensor kasi pag nasalpak nyo na yung rotor dun sa disc, yung disc pala, pag nasalpak nyo na dun sa may caliper, goods na yun eh. Tapos ito na lang. Whew, hirap ah. Wait lang, balik natin to. Higpitan ko muna yan. Higpit, higpit. <clears throat> Wala, tulad yung kontra ko.
Then, check ko yung free play nito. Kung maayos ba or what. So, mahigpit na. Check natin yung play. Sige, angat mo. Kaya mo? Sige. Help kita. Ayan, up. Angat natin. Okay naman. Tagal tumigil. Okay, down. Slowly. Okay. Kabit natin yung fenders. Kabit na natin yung fenders. Ito nakakabit ko. Flat. Then, tapered to. four naman to, four millimeters. Natin to. Madali lang to. Babagsak nyo lang to. Tapos, huwag nyo kalimutan yung washer. Ah. Importante yan. So, ito muna kabit natin sa baba. Kasi, hindi yan natanggal. Nandiyan na talaga eh. So, dumi lang ng kamay ko. Kanina pa ako eh. Huwag nyo muna igpitan kasi adjust pa yun. Ah, konti lang. Tapos, yung isa naman. Ito yung washer na inner, inner washer. Ito na yung bago. Ayan. Or kabit nyo muna inner washer para safe. Ayan. Dun oh. Siya salpak. Ayan. Hindi ko muna masyadong igpitan kasi meron pa tayo sa kabila. Hindi tayo sa kabila. Minsan niya tatanggal yan. Hindi ko na tinanggal. Nakasentro ba? Hindi ata nakasentro. Ay, mali. Saan yung washer ko? Ito pala. Yun. So, balik na yan dyan. Nalaglag. Kaya, pwede na igpitan to ng konti. Hand tight lang. Pag tinodo niya, nako, mababasag yung ano niya. Okay, then balik dito. Igpitan na natin to. Parang, parang nakaangat to. Oh. Ay, hindi pa pala maigpit. Ayan. Ayun. Parang medyo angat siya. Ito hindi eh. Ito angat. Check ko na lang mamaya. Pero wala na eh. Sagad na to eh. Then last na check natin yung freeway kung may sayad. Kasi nga pinalitan natin. Pero malamang. Malamang wala. Angat muli doon. Oh, wait lang. Wait, wait lang, wait lang.
So, last na check natin, free wheel uli. Kasi nga, nagpalit tayo ng ano eh, bolts. Pero malamang di naman yung mawala. Sige, angat mo. Up, hold. Kaya mong hold. Ikot natin. Alright, walang problema. Sige, baba. So, yun. So, napalitan ko na yung bolts ko. Na-check ko yung bearing ko may grasa. Meron naman, pero kulay puti. Hindi ko na ginalaw para malaman ko kung gaano katagal itatagal. Walang alog mga bearing. Sizes, sixty-three oh one sa harap. Tapos, makapal pa yung brake pad ko ng one two fifty tinakbo. Then, spacer, parehas sila. Lahat pala, sinukat ko na rin. Then, nabilog yung ganto ko. Wala naman sayad. Di siya sumayad, no? Nabilog yung stock na ganyan. Walang kwenta. Pinalitan ko ng may quality. Okay, so, yun lang. Ang tagal din inabot. May isang oras. Grabe. <laughs> Parang twelve thirty ako nagsimula. one thirty, one forty-five na. Ayun lang mga boss. Ang hirap pala. Buti na lang, ano, lalaki yan ako. <laughs> Ay, yan na muna.